Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Igang sinisikap pa rin maapula ang sunog na sumiklab sa residential area sa Las Piñas at Parañaque ngayong gabi.
Nakataas pa rin ang ikaapat na alarma at ang pinakabagong balita tungkol sa sunog ihatid namin maya-maya lamang.
Danger level na naman ang heat index o damang init sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, posibleng lalo pa yung tumaas ngayong Abril hanggang sa Mayo.
Pati ilang pulis hindi na kinaya ang matinding init at isang lungsod ang nagdeklara na rin ng water crisis. Saksi, si Katrina Son.
Kalagitnaan ng turnover ceremony para sa liderato ng P N P sa Camp Crame, nang eskortan mula sa kanilang formation ang ilang nahilong pulis. Ang dahilan, sobrang init. Lampas forty degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila kanina batay sa datos ng PAGASA. Sa sobrang init, may mga batang nag-swimming sa Baseco Beach kahit ipinagbabawal ng lokal na pamahalaan.
Kasi malapit to sa lugar namin. Tapos mainit pa sa lugar namin, kaya dito na kami naliligo.
Si Nanay Neneng naman, ang madalas na pagligo ang paraan para mapreskuhan.
Eh di, limang beses maligo. Pag uh, sobra init, ililigo mo na, ililigo.
Ang iba naman, nasa loob lang ng bahay at nakatutok sa electric fan. Mas mahirap daw kasi lumabas kapag mainit ang panahon.
Nasa bahay lang ako. <laughs> Ang init kasi sobra eh, hindi ako makahinga eh. Hmm, kasi ang hirap kasi 'pag lumabas ka eh, sobrang init.
Sumampa ngayong araw sa danger level ang heat index sa siyam na lugar sa bansa ayon sa PAGASA. Apat sa mga yan, nagpapatupad na ng alternative delivery mode ng pagtuturo ayon sa DepEd. Kabilang dyan ang Iloilo City. Epektibo raw mula ngayong araw hanggang bukas para sa mga estudyante sa preschool hanggang senior high school. Posible pa itong ma-extend ayon sa alkalde. Posible ring ma-extend ang suspension ng face-to-face classes sa Roxas City sa Capiz ayon sa kanilang alkalde. Wala ring pasok ngayong araw pero magpapatuloy sa modular learning ang mga estudyante sa preschool hanggang senior high school sa Bacolod City. Habang sa mga bayan ng Isabela, E B Magalona, Hinobaan at mga lungsod ng Talisay, Bago at Silay sa Negros Occidental, wala ring pasok sa lahat ng level hanggang bukas. Ngayong araw, wala rin in-person classes sa buong lungsod ng Kabankalan. Ayon sa DepEd Region six, mahigit walong daang eskwelahan ang nagsuspinde ng in-person classes sa Western Visayas. Sa Tantangan, South Cotabato, hindi lang hanggang bukas suspendido ang panghapong face-to-face classes sa lahat ng antas, kundi hanggang April fifteen.
Hindi lang sa mga paaralan kundi pati sa poultry farm, ramdam ang epekto ng sobrang init. Sa monitoring ng Mangaldan Agriculture Office sa Pangasinan, isa hanggang tatlong manok ang namamatay sa ilang poultry farm sa mga nakalipas na araw. Apat na barangay sa Polangui, Albay ang nirasyonan ng tubig dahil bumaba ang water level sa mga pinagkukunan nila. Ang Cebu City nagdeklara ng water crisis, state of calamity sa dalawampu't walong bulubunduking barangay.
Base sa datos ng PAGASA, ngayong unang araw ng buwan ng Abril, kapansin-pansin umano ang pagtaas ng heat index sa ilan sa mga probinsya sa bansa. At inaasahan daw na mas tataas pa ito pagpasok naman ng buwan ng Mayo.
Mas in-expect natin na mas madami po yung matataas na uh, heat index values this April.
Malaking factor din daw ang epekto ng El Nino. Hindi rin daw isinasantabi ang posibilidad na may mga lugar na mapapabilang sa extreme danger category ngayong buwan.
Towards May, ay mas mag-i-increase pa po yung temperature natin and yung heat index dahil during May po, dumadami na po yung relative humidity natin. And yung relative humidity po, isa po yan sa variable na kailangan or sa pag-measure ng heat index natin.
Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, ang inyong saksi.
Balikan po natin ang ulat ukol sa sunog na sumiklab sa residential area sa Parañaque at Las Piñas. At nagbabalik la ang saksing si Katrina Son. Katrina?
Pia, umabot sa ikaapat na alarma ang sunog na sumiklab dito sa lungsod ng Parañaque mag-aalas siyete ng gabi kanina. Naglalagablab na apoy na sinabayan pa ng makapal na usok. Ganito ang naging sitwasyon sa sunog na sumiklab sa Scotland Topland sa Barangay San Isidro, Parañaque City na boundary ng Las Piñas at Parañaque mag-aalas siyete ng gabi kanina. Umabot ito sa fourth alarm, seven twenty-five ng gabi. Ayon sa mga residente, nagulat na lang daw sila nang may biglang narinig sila na malakas na putok. Sinundan na raw ito ng malaking apoy na mabilis kumalat. Base sa B F P, mabilis daw na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Nahirapan din daw silang apulahin ang apoy dahil dito. Malakas din daw ang hangin kaya naman mas kumalat umano ang apoy.
Mahirap apulahin gawa ng uh, pagresponde namin, pag talagang sobrang laki na nung pag, uh, pagdating namin.
Wala, kahit nga panty namin, wala. Tira. Ito nga no, nanghirap na nga lang kami. Wala, machinelas oh.
Paglabas niyo po, malaki na yung apoy.
O malaki na po, nagputukan na eh.
Wala po kahit gatas, bibiron, wala po maisalba. Wala po talaga.
Pia, sa kasalukuyan ay inaalam pa ng B F P kung ilang mga bahay ang natupok ng apoy. Wala ring reported casualty sa kasalukuyan. At live mula dito sa Parañaque para sa G M A Integrated News. Ako si Katrina Son, ang inyong saksi.
Sa unang linggo na walang biyahe ang P N R sa Metro Manila, iniinda ng mga pasahero ang mas matagal na biyahe at mas mahal na pamasahe. Saksi si Maki Pulido.
Papuntang Quezon City si Melanie galing Alabang. Sasakay sana siya ng Philippine National Railways. Pero dahil limang taong walang operasyon ng rutang Alabang-Tutuban, sasakay na lang siya ng bus at jeepney. Mas matagal na ang biyahe, mas mahal pa ang pamasahe. Ang dati kasing sixty pesos na balikang pamasahe, magiging higit doble na ngayon.
Eh, wala akong magagawa, tiis muna. Hindi na maiiwasan kahit mahal o hindi, kailangan mag-commute.
twenty-five buses ang binigyan ng special permit para bumiyahe sa Alabang-Tutuban na ruta. Sa Star Mall sa Alabang ang terminal ng bus papuntang Tutuban at ang pamasahe, seventy pesos sa dulot-dulong biyahe.
Meron pong uh, bus stops si uh, H M Transport, yung pong provider, ano, uh, na malapit din po doon sa uh, existing P N R stations para po uh, hindi naman po sila malito.
Pero pahirapan ang pagsakay sa ilang bus stop gaya sa Bicutan.
May dumaraan ba rito?
Oo, oh, misa pa isa-isa po.
Dati po ano eh, kapag nasa P N R na po ako, from station po ng Bicutan hanggang P U P Santa Mesa, mga forty-eight minutes lang po. Ngayon, nakadepende na po kasi ngayon sa may traffic.
Apektado rin ang tigil operasyon ng mga maliliit na negosyante sa paligid ng istasyon ng P N R.
Sakto po, sa financial po ako namumroblema. Nag-iisip kung paano maka, saan makapwesto.
Unang araw naman ng pagbabalik ng biyahe mula Calamba hanggang Lucena, habang tuloy pa rin ang biyahe ng mga papuntang Naga at Legazpi sa Bicol. Sa mga rutang yan lilipat ang mga tren na dating biyaheng Alabang-Tutuban. Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Police Major General Rommel Francisco Marbil, itinalagang bagong hepe ng Philippine National Police. Bago naging hepe ng P N P, naging hepe siya ng P N P Eastern Visayas, direktor ng P N P Highway Patrol Group, Chief of Staff ng Civil Security Group at Comptroller ng P N P. Utos sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos, tutukan ang cybercrime, terorismo at transnational crimes. Pagtatapon sa dagat ng mga isdang tamban na umano'y hindi na ibenta, iniimbestigahan na ng B F A R Bicol. Ayon sa B F A R Bicol, pinapa-verify na ang insidente na nangyari umano sa Bulan, Sorsogon. Una nang naipaliwanag ng B F A R Bicol na pansamantalang huminto sa pagproseso ng mga sardinas ang ilang kumpanya sa bayan para sa Huwebes at Biyernes Santo. Kaya hindi na rin tinanggap ng mga processor ang huli ng ilang mangingisda.
Nakikipag-ugnayan na rin ng B F A R sa mga stakeholder at fish processors sa bayan ng Bulan para mailatag ang mga aksyon na pwedeng gawin para hindi na maulit pa ang insidente. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Hindi lang mga aso at pusa, kundi pati ilang baka at baboy. Nagpositibo sa rabies sa Marinduque. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Pagkabalisa at minsay nauuwi sa pagdedeliryo hanggang sa makomatos at mamatay ang pasyente. Ilan yan sa mga epekto ng rabies sa katawan ng tao.
On average, sa uh, nakalipas na tatlo hanggang limang taon, uh, tinataya na may isang Pilipino ang namamatay sa rabies dito sa ating bansa.
Bago pa man umabot sa ganyan, ilan pa sa mga sintomas na kailangan bantayan ang pananakit o pangangati kung nasaan ang kagat ng hayop, pagiging takot sa tubig at ilaw, panghihina, pagsusuka at pagkaparalisa ng bahagi ng katawan. Bukod sa pag-iwas na makagat o makalmot ng hayop, nagbabala rin ng World Health Organization laban sa pagkain ng karne o pag-inom ng gatas mula sa hayop na may rabies. Mahalagang paalala ito, lalo na't hindi lang naman aso't pusa ang pwedeng tamaan ng virus, gaya ng nangyayari ngayon sa Marinduque.
The latest ngayon eh, uh, sa Marinduque ay uh, pati cattle uh, natatamaan, pati um, wildlife tumalon na uh, sa cattle ang uh, rabies. Kaya they have to pursue also vaccination kasi the rabies will come from uh, dogs and cats.
Dalawang baka at tatlong baboy ang nagpositibo sa rabies doon ayon sa Agriculture Department. Ang sintomas ng rabies sa baka, kapareho rin ng sa aso, grabeng paglalaway at nauuwi sa pagkamatay sa loob ng tatlo hanggang limang araw. Paano kung hindi alam ng may-ari ng baka na may rabies pala ang kanyang alaga at naipakain ito sa tao?
If it is not cooked properly, just like any other diseases, it will move to uh, the human.
Bukod sa maayos na pagluluto, mahalaga ang pagpili ng pagkukunan ng karne na may tatak ng pagkasuri mula sa meat inspectors. Pero bago pa umabot dyan, kailangang pinababakunahan kahit mga baka.
At least man lang uh, forty to fifty percent of the livestock of uh, uh, pets will be vaccinated. So, D A now is preparing um, a budget.
It is one hundred percent preventable through vaccination, and the department is committed to strengthen this program.
May libreng pagbabakuna ng mga alagang hayop ang Department of Agriculture kanina. Libre rin silang nilagyan ng microchip.
Sana po laging may ganitong project. Tsaka yung ibang mga street dogs para magkaroon din sila ng chance na masave din sa mga rabies.
Basta updated ang anti-rabies mo, safe, safe ang bahay, safe, safe lahat kayo.
Marso ang tinaguriang Rabies Awareness Month, pero buong taon ang kampanya kontra rabies.
It's present even it's rainy, it's uh, summer. Sobrang dami na kasi ng animals, ng dogs and cats dito sa Pilipinas. At uh, napapabayaan ng walang uh, injection ng rabies.
Kahit bakunado ang hayop na kumagat o kumalmot sa isang tao, dapat ding magpaturok kontra rabies yung tao at kumpletuhin ang bakuna. At bagamat bihira ang paghahawa ng rabies sa pagitan ng dalawang tao, ayon sa W H O, maigi pa rin mag-ingat tuwing nakakalapit sa taong na-infect. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
May rollback sa presyo ng L P G, diesel at kerosene. Pero may taas presyo naman po sa gasolina. Piso kada kilo ang bawas presyo sa L P G ng Petron Gasul, epektibo po ngayong araw. At bukas limampung sentimo kada litro naman ang rollback ng Clean Fuel sa kanilang auto L P G. Wala pa anunsyo ang ibang kumpanya kung meron din silang rollback. Sa diesel naman, animnapung sentimo kada litro ang rollback, habang piso at limang sentimo kada litro naman ang tapyas presyo sa kerosene. Apatnapu't limang sentimo naman ang dagdag presyo sa gasolina kada litro. Wala pa pong naitatalang kaso ng pertussis sa mga paaralan, pero ngayon pa lang, inirekomenda na ng DepEd ang pagsusuot ng face mask at ang social distancing. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Puspusan ngayon ang bakunahan sa buong bansa lalo kontra pertussis o whooping cough tulad sa Dagupan, Pangasinan. Sinamantala ito ni Rosemary, bitbit ang apat na buwang gulang na anak sa health center.
Baka tamaan po siya na ano, nakakatakot din. Pinapa-check up po, tapos pinapa-inject.
Naglibot din ang mga taga Molo District Health Center sa Iloilo para kunin ang vaccination status ng mga nasa zero to fifty-nine months na bata. Sa Quezon City, nakahanda na ang Kamuning Elementary School sundin ang memorandum ng Department of Education N C R. Pero wala pa namang pertussis sa paaralan. Kabilang sa rekomendasyon ang pag-face mask ng mga estudyante at personnel, pati social distancing at disinfection. Bakit ka nakamask ngayon?
Prevention lang po sa sakit na pertussis po. Para maiwasan yung sakit.
Para rin po sa safety ng bata. If ever man po na makikitaan namin ng symptoms ng pertussis, we will recommend na lang po yung bata to stay at home, pangalagaan ng parents, conduct check-up, uh, hanggang sa gumaling siya.
Ayon sa Department of Health o D O H, wala pang dapat ikabahala sa sitwasyon sa mga paaralan.
So wala pa to sa mga paaralan. So kung meron mang pagbabantay ang mga paaralan, ay kung dumadami yung isang hudyat dito ay maraming uma-absent. O, magtatanong kayo, bakit may nag-a-absent? Depende kung ano yung panuntunan sa paaralan. Ngayon kung marami na yung inuubo, so malamang sa hindi, magsuspecha ka, baka naghahawaan yung mga bata.
Ayon sa D O H, ang pertussis o whooping cough ay nagdudulot ng matinis at ipit na paghinga matapos ang pag-ubo. Maaring makaranas ng apnea o pagtigil sa paghinga, hirap sa paghinga, pagsusuka at lagnat. Mula January one, five hundred sixty-eight pertussis cases na ang naitala, forty dito namatay, karamihan mga sanggol.
Sa mga baby, sipon lamang yan. At dahil sa hindi pa sila nag-uubo, magsusuka po yan. At yung taas baba dibdib, babantayan nila kasi mangingitim yung bibig at baka biglang huminto sa paghinga.
Kaya naman hinihikayat ng D O H ang mga magulang na pabakunahan kontra pertussis ang kanilang mga anak, lalo na yung mga sanggol. Aminado naman ng D O H na limitado ang kanilang bakuna sa ngayon, kaya makatutulong daw ang pagbili ng bakuna ng mga local government units. Paalala ng D O H, mainam kung magmamask ang mga nag-aalaga sa mga sanggol at laging malinis ang kamay. Iwasan ding halikan sa bibig ang mga bata para hindi mahawa ng sakit. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Libu-libong turista ang dumayo sa Puerto Galera nitong Holy Week break. Sa Albay, binuksan naman sa publiko ang hanging footbridge na may breathtaking view. Saksi si Paul Hernandez ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog.
Officially open na sa publiko ang hanging footbridge sa Ligao City. Pagtawid ng footbridge, sasalubong sa iyo ang breathtaking view ng Mount Masaraga. Makatutulong din ang tulay sa mabilis at madaling pag-akyat sa bundok.
Of course, safety is the major concern. Of course, that is the first objective always, to make it safe, but also at the same time, to make it accessible.
Paalala naman ng Department of Environment and Natural Resources, dapat panatilihin ang kalinisan sa lugar.
Balik sigla na naman ang Puerto Galera sa Oriental Mindoro. Enjoy ang mga turista sa White Beach at water activities. Nito nga ang Holy Week, mahigit labing walong libong turista ang naitala. Ramdam ito ng ilang negosyante.
Nakakabawi-bawi naman po. Nawa po ay yun, magtuloy-tuloy na ang magandang pasok ng mga turista dito sa Puerto Galera.
Okay naman po ngayon. Ma maganda yung benta namin, nakapagpasweldo ka sa tao, nakakapag-restocks. So good.
Umaasa ang lokal na pamahalaan ng Puerto Galera na magtutuloy-tuloy ang pagdagsa ng turista matapos maapektuhan ng pandemic at oil spill.
Pag maraming turista po, hindi lang po mga resorts ang nag, uh, nagiging benefit sa mga tourism na dumarating dito, but also sa kaliit-liitan po ng mga sectors po natin.
Para sa G M A Integrated News, ako si Paul Hernandez ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog, ang inyong saksi.
Kapuso Primetime Queen Marian Rivera is truly back.
Usap-usapan pa online ang pilot episode ng My Guardian Alien.
First episode pa lang, intense na ang mga eksena hanggang sa pagbaril sa karakter ni Marian Rivera na si Catherine. All praises ng netizens sa acting ni Marian kaya trending ang pangalang Marian Rivera sa X na dating Twitter. Ganon din ang hashtag na M G A World Premiere.
Pinuri rin ng mga manonood ang cinematography ng serye at marami pang aabangan na kapanapanabik na eksena sa mga susunod pang araw.
Nag-uumapaw na kulitan at chikahan ang collab ni na Barbie Forteza at Kim Chiu para sa kani-kanilang vlogs.
Pinakilala naman bilang newest addition sa Sparkle Family ang K-pop idol na si Nancy. Narito ang showbiz saksi ni Nelson Canlas.
Annyeong Sparkle, see you soon.
The wait is over dahil ipinakilala na ng Sparkle ang newest addition sa kanilang roster. Yan ang K-pop idol na si Nancy McDonie, na dating miyembro ng K-pop group na Momoland. At ang kanyang first appearance as a Kapuso, mapapanood sa Running Man Philippines Season two. Full of energy ang K-pop superstars na seventeen sa kick-off ng kanilang encore tour na Follow Again sa Incheon, South Korea nitong weekend. Super memorable ang two-day concert lalo't kumpleto ang thirteen members. Surprise announcement pa ni Hoshi, may dalawang comeback ang seventeen ngayong taon. Una na dyan ang seventeen is Right Here na ire-release this April twenty-nine. Kaya ang Carats, never ending ang Ajunize.
Ito pa ang isang naghatid ng K-League this weekend. Isinare ni Korean superstar Son Ye-jin ang never-before-seen wedding pictures nila ni Hyun Bin para sa kanilang second wedding anniversary. twenty twenty-two ikinasal ang dalawa at parehong taon din nila winelcome ang kanilang firstborn baby boy. Chaotic crossover guesting naman ang ganap sa vlogs nina Barbie Forteza at Kim Chiu.
Ano yung pinakamasakit? Romantic breakup or friendship breakup? Ay, sa'yo! Okay, okay! Sa'yo, girl! Ang tagal ng pause. Nakakainis.
Punong-puno ng tawanan at kulitan na may konting intriga.
Mabilis ako mag-move on. Ikaw ba? Ba't ka natatawa? Why? My mic! My mic! Tatanong ko lang eh. Ito naman. Oo, mabilis na mag-move on. Ay, ano ba yun? Matanong.
Kwento ni Barbie, all fun and no pressure ang naramdaman niya sa naging kulitan nila ni Kim Chiu. Para sa G M A Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Hindi lang man's best friend, kundi bantay ng bahay ang mga aso.
E paano kung mismong fur baby ang pipigil sa iyong umalis ng bahay?
Ano ko? Aalis na ako. Kailangan ko umalis. Kailangan magtrabaho para may pambili kami dog food.
Sa sobrang pagka-clingy ng Shih Tzu na si Chucky, ayaw niya umalis ng bahay ang kanyang fur mom na si Ayela. Kaya naman tuwing hahawakan ni Ayela ang kanyang bag, ayun, nakaka o nakakapit din at para bang pumipigil sa kanya si Chucky.
Hindi raw nakakatulog si Chucky na hindi kasama si Ayela. At kahit tuwing magpupunta lang sa banyo si fur mom, nakabuntot din si fur baby. Pinusuan po ng netizens ang video ni Chucky na mayroon ng mahigit two point three million views. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.